Yun mga boss, good morning, good morning. So, mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ay, nandito tayo sa likod ng ano. Dito tayo sa likod. Tingnan natin yung mga halaman natin. Ayan. May mga bunga na yung mga ano natin. Mga tanim natin sili. Ay. Ayan oh. Dami yatang halo ah. Kaliit pa lang, nakatawarik na yung ano. Ayun oh, madami ng bunga yung ano. Madami ng bunga. Oh. Ayun yung mga sili natin. Ito na ano na natin to eh. Na power tiller na natin. Yung bali isa, dalawa, tatlo, apat na ano. Tapos yun, di pa natin na tawag dito, na nadamuhan. Ayun, ayun na yung mga bunga ng ano natin, sili. Madami na, mga sunod-sunod. So nga lang, kulang sa alaga talaga. Parang maano yung puno nila. May mga maliliit na puno. O yan, nung isang araw medyo malakas-lakas yung ulan. Kaya di rin tayo nakaano dito sa likod. Ayan. Ito. Na power tiller natin hindi nalinis to. Kaya yan, madamo pa rin. Oh. Ay. Madamo pa rin sila. Yung mga sili natin. Tapos ito na power tiller, ay na grass cutter natin yun. Tingnan mo mga boss, yung di na ano, di na damuhan bago mga power tiller. Madamo pa rin. Ito mga boss. Oh. Ito na ano natin yun. Bago natin na power tiller, nadamuhan natin. Malinis. Ayan, madamo na rin. Ayan oh. Kung naalagaan ng mga boss, marami ng bunga sa ano. Pero na-spray na natin yan. Ayan, tapos yung power tiller pa natin, nagluloko. <clears throat> Dahil nagluloko, hirap paandarin. Ayun, kapatid yung sati. Yung sati ano, isa na lang yung nakadugtong. O kaya yung gagawin sana natin ngayon. Tapos yun doon, ipa-power tiller natin dahil na kung ano, mag-ano muna ito pala tayo. Magdadamo. Ayun. Dahil ilang araw tayong busy. Naiwan yung mga ano natin. Naiwan yung mga alaga natin. O ewan ko si Boss Andy kung di umextra. O wala pa tayong ano, wala pa tayong napipitas kaya wala pa tayong maibibigay sa kanya. O siyempre nangangailangan din si Boss Andy ng financial. Katulad niyan ano, pumapasok na yung ano, yung anak ni ano ni Boss Andy. Eh siyempre kailangan din ng sa pang-araw-araw. Kaya pinababayaan nating umextra sa ibang ano, sa ibang arawan ay ka nga pumapasok ng arawan. O kaya di naman din natin maano, kahit na may trabaho dito, pinababayaan lang natin. O kaya namang ano yun to, kaso nga lang magtatagal tayo. Iba yun kung may magdadamo tapos nagtitila tayo, madaling matapos, mga araw, ilang araw lang. O gawa nga nung wala kahit na gusto nating abutan si Boss Andy ng sa pang-araw-araw, wala naman din tayong maibigay. <laughs> Gawa nang wala nga tayong ano, nagkakaano lang tayo kapag may napipitas na. O yun, yung kalamansi natin medyo tumaas daw ng konti. Tinignan ng buyer ng isang araw, yung kalamansi daw ngayon ano na, 1.5 sa puno. Dati ano eh, 1.2. Ngayon 1.5 na daw. Tapos yun, may maganda tayong balita. O kahapon si Nanay Julie nakalabas na. <clears throat> Nasa bahay na yung binan natin babae. O, sa bahay na lang din magpaparecover. O yun nga lang, medyo malaki-laki na inabot nung bill sa ano, sa hospital. Sa ano pa lang, sa hospital na kung saan siya Na ano ng isang linggo, umabot siya ng ano, 294 less PhilHealth. Kaya kung susumay nasa 300 plus yun. Eh parang 10% lang yata sa ano, sa PhilHealth. O kaya umabot ng may kulang 300. 294 yung binayaran. Kaso hindi pa ano, buti na lang pinagbigyan ng ospital. Nag-ano sila ng promissory note. Kaya nakalabas. Saka yung ano pala, yung kasing perang hinihintay ni nung biyanan kong lalaki, wala pa. Yung inaasahan sana. Pero nagawa na ng paraan na ano na, nakapagsangla si ano, si Mrs. Pinahiram tayo ni nanay ng ano, ni nanay. Nagpatago tayo ng ano, ng alahas. Kaya yun, nabuo yung pinambayad. Bali, yung sa alahas ano, inabot ng 85. Pinatago natin. Wala, para makakaano lang din si nanay. Si Nanay Jolie para makalabas na din. Okay naman din siya eh. May iniinom na lang na gamot. Wala na rin siyang dextrose. Kaya pwede nang ano, pwede nang lumabas. Eh kung di natin linabas, araw-araw, 24 hours, nagbabayad siya ng sa ano, sa kwarto saka sa ospital ng 2K. O kaya yan, pinaano na. Gumawa na tayo ng paraan para makalabas na rin. Tapos may nahiram tayo ng 20, 25. Kaya bali, yung nahanap natin kahapon, buti nakahanap tayo, 105. Ayan, sa awa naman ng Diyos, okay na si nanay. Magpapaano na lang. Magpapahinga na lang tapos magpapalakas. <clears throat> Ayan ang good news natin. Ang bad news natin ay, sabagay, isang ano naman, isang buwan. Mga isang buwan lang naman daw, sabi ni tatay. O ano daw, lalakarin din sa ano, sa PCSO. Yung abstract niya sa hospital hindi pa naibibigay. Ano daw yun? Isang linggong ano, process. 1 week. Baka hindi man umabot ng 1 week.
Yung processing ng ano, abstract no sa ospital. O hindi pa tayo makakapunta, makakalapit sa mga katulong sa ano, sa PCSO. Lalapit yata sina tatay para kahit papaano may maano tayo, ay may maano sila. Hindi pala tayo. May bumalik man lang kahit na konti. Hindi naman ganong lahat. May maibalik lang. Yes. Okay pa rin yun. Ang good news, yun nga, kahit na gumastos yung ano natin lalaki, si nanay, o naging okay yung ano, yung naging process ng pagpapagamot niya. Nakalabas na siya, nagpapalakas na lang. Ay. Yun nga lang talaga, ano, medyo malaki. Yung nasa ano, sa Gapan, sa huling pinag-ano na sa halos 8 days siya. Yun nga, umabot ng ano. Pero yung nasa labas. Pero yung gastos sa labas kasi may binili rin tayong ano, kung na ano yung mga boss, yung sa 25, yung gamot pa lang, yung 10 pieces. Tapos yung gastos sa labas, syempre, malakas din. Ano siguro ni Mrs., estimated niya nasa 400 plus. Kasi sa ano pa lang, doon sa unang ano niya, 3 days. Sa unang hospital na pinagdalan sa kanya, 3 days. Ginastos na nila, ano din nila Mrs. ano na, 50. Sabihin natin 350. Tapos yung 25, 375. Pero yung gastos sa ano, pang araw-araw na gastos. Tapos yung iba pa yung ginamit nung naghahanap tayo ng dugo. Dahil nga bumaba yung platelet ni Nanay Judy nun. Yung mga ginamit na test doon sa dinala nating mga tao. Tapos yung, siyempre, pakakainin yun. Bibigyan ng panggas. Kaya medyo ano din, malaki-laki din yung ano. Ano nga ni Mrs. nasa 400 plus. Hindi naman siguro aabot ng kalahati. 400 lang. Baka to, ano niya, mga 450 ganun. Pataas.
Ay, yan, nagpapasalamat tayo sa may taas at kahit na ganun yung nangyari, kahit gumastos si nanay, naging okay yung pagpapagamot niya. Yun lang ang ano doon. Yun lang ang importante doon. O yung pera na hahanap yun. O yung buhay, eka nga, kapag kinuha na, wala na tayong magagawa. Kahit na gumastos sila ng ganong kalaki, sabi nga ni Tatay Boy, okay lang. At least, okay daw yung darling niya, eka nga. <laughs> Nag-ano nga si tatay. Maubos na eka lahat. Wag lang mawala sa yung biyanan natin babae. <clears throat> Ayan, magtatrabaho na muna tayo dahil nga ilang araw din tayong kahit nakapagtrabaho tayo dito, hindi ganong ano. Siyempre pag tumawag, kailangan si Mrs., kailangan doon sa ospital. Baga sana di rin tayo makapag-focus dito sa trabaho natin dito. Pag tinawagan, kailangan ng ganito. Kahit na may mga kapatid si Mrs., siyempre kailangan may nag-ano kay Tatay Boy, tapos may nagbabantay doon sa ospital. Kaya kailangan ng ano, kailangan din si Mrs. doon. Halos kulang 2 linggo. <coughs> Kulang 2 linggo din tayong ano. Aray ko. Kailangan natin ngayon puspusan sa trabaho. Ano muna natin yung ano, yung mga puno muna nito. Lilinisan natin para pag pinower tiller natin, natatakpan lang siya eh. Yan o, tulad niyan. Nasa tabing puno. Pag pinower tiller natin yan, hindi man matatakpan yung pinakapuno niya. Kaya, magdadamo muna tayo bago tayo magpa-power tiller. Trabaho-trabaho muna. Magtatrabaho muna tayo. Yan. <clears throat> Sa awa ng Diyos, nakaraos din. Nasa bahay na lang si nanay. Nagpapalakas.
<clears throat> Yan mga boss ha. Bali isa, dalawa, tatlo. Tatlong pagitan na. Yun na lang sa dulo na to ang hindi pa natin nadadamuhan. Ayan. Yung mga damo pa. Pero to, nadamuhan na. Dito na yung puno. Oh. Bali tatlong pagitan. Ito na lang nito. Bali isa. Mainit! Kahit maano mga boss, kahit na medyo makulimlim. Yung dahil umuulan. Yung singaw ng init. Maalisangan. Yung singaw. Yan mga boss, buti na lang. Kumlimlim. Ayan o. Makulimlim yung panahon. Kahit na ano, hindi ganong mainit. Tapusin na natin to. Yung pa pala, may konti pa pala dun. Punta na rin natin. Ayun yung mga talbusin natin, oh. Nakapag-recover na. Nung ano yan, nung walang hintoy ulan. Nangalagas yung dahon. Mga ano pa siguro, isang linggo pa, makakapag-recover na yan. Yun, uminit ulit. Sina Mrs. umalis din ngayon. Punta ng bayan, kasama si na ate. O si Nanay Julie nga nasa bahay na. Yan, nagpapahinga na lang. Saka inaano pa. Iniinom pa yung gamot na tira niya galing sa ospital. Yan, mabasta lang tayo tubig. Naka sa litro na tayo. 1 liter. Ay ko. Ayan, bago tayo umuwi, palitan muna natin yung satian yung ano natin, yung tiller natin. Para mamaya, kung sakali, matiller natin itong nalinisan natin. Ito ko. Ito mga boss. Yan. Titiller na natin yan para tumaas yung pinaka-tudling niya.
Gawin muna natin yung ano, satian. Oh, medyo mainit na para parang mag-ano lang tayo nun. Papahinga, eka nga. Yung pag ano natin ng tawag dito, ng satian. Yun ang pinakapahinga natin. Ito, may dala tayong ano, bagong tawag dito, lubid. Tsaka yung gamit natin. Ayan o. Si Rice Satian. Yan mga boss, gawa na. Gawa na natin. Napalitan na natin ang sate. Yan, may sumobrang konti. Hindi na natin tinanggal. Para kung sakali mong maputol, may ano pa siya. May pang-adjust pa. Ano. Oh. O, diba? Ano na siya? Running condition. Ayun mga boss. Medyo wala pa talaga sa condition yung ano. Pero nagamit na natin. Pinagtsatsagaan na natin yung tila. Kahit na medyo iba'y andar. Ayan, nakapag power tiller na tayo. Ayan. Naangat na natin yung ano nito. Para kung umulan man sa mga susunod na ano, di, tag-ulan pa talaga eh. Di pa natin ano talaga na hindi pa mag-uulan. Ayan. Tinataas natin yung pinakatadling niya. Ayan. Nakabali dalawang balik na tayo. Tapos si Boss Andy gumawa ng tubig. O, pinuntahan pala tayo. Hindi natin napansin. Dahil nagpa-power tiller na nga tayo. Pinuntahan tayo dito. Ah, wala siguro ano. Wala siguro trabaho doon sa pumapasok kina ano, kina Tolo It's Me. Nakikipag-arawan. <clears throat> Ito, yung naano natin ng isang araw. Pa-power tiller din natin yan. Ayan, napakapal yung damo sa tabing puno. Pero na-grass cutter natin yan. Ito yung nalinis na ni Boss Andy. Ganda. Ganyan na dapat lahat yan. Oh. Kung ganito lang kabulas ng ano natin, kaganda. Oh. Ganda ng bulas naman dito sa ano na to, sa gawin na to. Kaganda ng bulas. Ayun yung naano ni Boss Andy. Na di natin napansin. Nandito na pala siya. Nagdadamo. Ayan. Ayun lang natin. Para makainom. Wala na tayong tubig eh.
Mainit na naman. Yung mga bunga natin kalamansi, oh. Uno, dos. Ito yung dos. Ito yung tres. Ito kalalaki. Oh. Yung mga ganito. Naglalaro na sa uno yan. Mapapasok na sa uno yan. Yung size na uno. Yan, mga boss. Nayari na natin to. Ito, hanggang doon. Yung mga putol doon, di pa natin yung nayari. Pero ito, okay na. Ayan. Na-power tiller na natin, nataas na natin to. Tapos, nakapag ano na tayo ng ilang tuding dito. Bali, di, dalawa. Ayan. Na-power tiller na natin. Ayan. Tapos si Boss Andy, ayan. Malapit na mayari dito. Yun doon na lang ang ano niya. Ayan. Uulan pa yata. Pero ayan ang ano natin, na-power tiller natin. Kung mapapansin niyo mga boss, oh. Wala sa kondisyon yung tiller natin. Pinagtsatsagaan lang natin. Ayan oh, malinis na. Pwede na natin i-tiller yan. Mamaya mga pananghali siguro. Pag di umulan. Kasi Boss Andy. Ayan. Pahinga muna tayo. Sabagay, dadalhin muna natin yung dulo. Ayan mga boss. Umuulan na. Ayan, nagluluto sila ng sinigang. Ayun na. Sinigang. Oh. Alin mo daw? Ba't na ka? Papansit to. Ayan. Happy anniversary! Anniversary nila nanay sa ni tatay. Magluluto sila ng konting talo-talo. Yan, mga boss. Hapon na. Oh, medyo malakas-lakas din yung ulan kanina. Oh, yan na. Dahil ano, nakatulog tayo. Ewan kung makakapagdamo pa tayo nito or makakapag power tiller. Ayan, medyo malakas-lakas nga yung ulan. Malamang ito, hindi na tayo makakapag ano din. Makakapag power tiller. Yung lupa naman, sobrang basa niyan. Ay.
Ayan mga boss, yung mga sili natin. Ay, mga bunga no. Unang ano, unang sanga. Ayan, dito. <clears throat> Ayan mga boss ha. Nagdamo tayo kahit na maka ano lang tayo. Makailang tudling lang. Para di na nadamuhan bukas ni Boss Andy. Teka. Bukas magpapa-power tiller tayo. Pag medyo natuyo-tuyo yung lupa. Ano, isang tudling na tayo. Ito, nasobrang sa tubig din to. Kaya ganyan yung itsura mga boss. Tignan mo. Naninilaw. Saka nalagas yung dahon. Nasobra yung tubig nito. Ayan pa yung dinadamo ni Boss Andy. Saka hanggang doon. Doon sa mga putol. O medyo maaga pa naman. O mag-aano muna tayo. Kahit na makailang tudling lang tayo. Para bukas. Pag na ano natin. Pag sumikat yung araw, medyo matuyo yung lupa. Mapapower tiller natin. Ay, kapal. Di man matutuyo lupa niya pag di nadamuhan. Yun, mabas nakailang tudling din tayo. Ayan. Hindi na ano ni Boss Andy bukas ng umaga yan. Kakakutin na lang yung ano, yung makapal na damo na yan. Para di umano sa power tiller. Ayan, gabi na. Papauwi na muna tayo. O, hindi tayo makapagmadali dahil nga medyo basa yung lupa. Pinagtiyagaan lang natin. Ayan. Ay, yan mga boss. Hapon na naman. Siguro mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Ayan na. Gumuguhit-guhit na ang itsura ng mga sili natin.